The cold never bothered me anyway. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Walang kamalay-malay nga si Giselle, Lynette at Analyn habang masayang nakikipagkwentuhan na hindi nila alam na nasa likod na pala nila itong si Moira at may dala-dalang baril. Dito ay nagulat sila nang bigla na lang sinabi ni Moira, "Surprise! Happy birthday, Analyn!" Dito ay gulat na gulat siya kasi nga si Lynette ay hindi niya akalain na nandun din pala itong si Moira sa loob ng yate. At ang nakakatakot pa dito ay may baril na hawak itong si Moira at nakatutok pa talaga dito kay Analyn. Kaya nga nagmamakaawa itong si Lynette na huwag niyang saktan itong si Analyn at bitawan niya nga yung baril, baka naman pumutok ito kay Analyn. Samantala naman si Giselle ay galit na galit at hindi makapaniwala na paano nalusutan ni Moira yung mga pulis na nagbabantay lahat ng mga tao na pumapasok sa yate. Napakahayop mo talaga, Moira, kahit kailan. Hindi mo aakalain na nandito ka pala dahil napakademonyo mo. Sana ay mamatay ka na lang at nang pagbayaran mo ang kasalanang ginawa mo. Ubod ng sama ang ugali mo, Moira. Galit na galit na sabi nga nitong si Giselle. Samantala naman ay tuwang-tuwa at tawa ng tawa nga itong si Moira dahil sabi nga ni Moira, mga bobo kayo. Anong akala nyo sa akin? Ganon-ganon na lang makukulong at mabubulok sa bilangguan. Hindi mangyayari yon. Ako si Moira Tanyag at kahit kung anong gustuhin ko ay makukuha ko. Kaya ngayon katapusan mo na ang mga Analyn, magpaalam ka na. Dito ay nag-hysterical na nga itong si Lynette at hindi alam kung ano ang gagawin. Sinabi niya na kay Moira na tigilan na dahil hindi naman sila inaano nitong si Lynette at Analyn. At ayon pa nga kay Lynette, kailangan mo nang sumuko sa mga otoridad, Moira, kung hindi ay mapapahamak lamang ang buhay mo. Pero nga tawa ng tawa nga itong si Moira dahil sa mga sinasabi nga ni Lynette. Ito namang si Analyn ay takot na takot din at nagtatapang-tapangan lang at sinabi nga dito kay Moira kung ano daw ang balak niya, kung ano ang gusto niya, bakit niya daw palaging niyang pinag-initan ang buhay ni Analyn at nitong si Lynette.
Pero ayon nga kay Moira, kayo ang mga sagabal, mga hayop kayo, mga sagabal kayo sa problema ko. Kayo ang naging hadlang sa mga pangarap namin ni Zoe. Kung wala ka, Analyn, sana masaya na kaming namumuhay, pero nung dumating ka sa buhay namin, marami ng problema at nagkalindilitse-litse ang buhay namin at nasira dahil sa iyong mag-ina kayo ni Lynette. Kaya dapat sa isa sa inyo ay mawala at magpaalam na. Dito ay natakot tuloy itong si Giselle at sinabi nga kay Moira kung ano nga ang gusto nito. Huwag niya daw idamay si Analyn at si Lynette dahil wala naman daw itong ginagawang masama sa kanya. Pero itong si Moira ay hindi nagpatinag. Ayon pa nga kay Moira, kung wala si Analyn sa buhay namin, sa buhay ni RJ, kung hindi nga nakipaglandian itong si Lynette kay RJ ay masayang masaya daw sana silang namumuhay at hindi nga napipilitan lang si RJ na mahalin nga itong si Zoe. Pero nga ayon kay Lynette ay minahal naman daw ni RJ itong si Zoe at sa katunayan nga ay mas dapat pa na magtampo itong si Analyn dahil nga simulat sapul pa lang pagkasilang nga ni Zoe ay si RJ na ang kanyang kinikilalang ama, kaya wala daw dapat na ikatakot at ikabahala itong si Zoe. Dapat maging patas lang daw itong si Moira dahil wala naman daw silang inaagaw sa kanila. Pero itong si Moira ay hindi nakikinig at tawa na tawa at sinabi na magpaalam ka na, Analyn.